Ayan nga pala ang aming pamilya na mag-outing at ayan, finally hindi na drawing dahil natuloy na nga. Ito nga yung mga kaganapan ng umaga bago kami mag-outing dahil ang outing nga namin ay night swimming. Ito nga palang video to ay sobrang tagal na at napuno na lang talaga yung phone ko at kailangan ko magbura pero nanghihinayang naman ako na burahin ng mga to. Hirapan ko din naman videohan itong mga kaganapan na ito kaya kahit matagal na ito ay share ko pa din sa inyo. Eto, kanya-kanya na nga kaming toka sa mga dapat naming gawin. Meron mga nagagayat na mga pangrekado at ayan, natapos na nga din naming magbalot niyang mga tilapia. Ihaw nga pala yung mga yan at yung iba naman ay pamprito. Bale, eto, fast forward na agad tayo, mga hapon na nga yan at hindi ko na nga nabidyohan yung mga pagkain na niluto na dadalhin namin sa outing. Katulog kasi yung pagkatao ko kaya hindi ko na nabidyohan yung pagluluto dahil punong abala nga ako na pamamalengke ng umaga kaya inantok talaga ako. Ng mga oras na yan, ayan, nakaredy na nga kami para magpunta ng resort at ang lahat ay excited na. Ano ba naman kami hindi magiging excited lahat ay yung last family outing namin ay nung twenty seventeen pa ata at buhay pa nga si Lola nun. Ang lang dahil ngayong pangalawang family outing namin ay hindi na nga namin kasama si Lola pero alam naman namin na masaya siya. Dahil kitang-kita niya naman na lahat kami nung araw na yan ay napakasaya. Eto, nang makatapos nga maghanda ang lahat at dumating na rin yung sasakyan, ayan, at nagsakayan na nga sila para agad makapunta sa resort. Medyo maaga-aga pa nga ng mga oras na yan pero mas pinili namin na maaga nga kaming umalis dahil nga madalas traffic doon sa aming pupuntahan. Umalis ng mga pinsan ko, eto, sumunod din naman kami agad ni Daddy at dito na nga kami sumakay kay Kuda Buffalo fully paid. Bago tuloy ang makarating sa resort, eto, dumaan muna kami sa ice plant at bumili nga muna kami niyang isang sako na yelo. Alam naman natin na napakamahal talaga ng mga bilihin sa resort, lalong-lalo na nga iyang yelo. Din kasi talaga iyang yelo sa pangunahing pangangailangan natin kapag tayo ay nag-outing. Dahil walang shot puno na magaganap kapag walang yelo, ganun. Ayan, after nga namin bumili ng yelo ay nagbiyahe na din ulit kami para nga makapunta na agad sa resort. Eto, after ng thirty minutes na pagsabak sa napakahabang traffic ay finally nakarating na nga kami lahat sa resort. Thank you sa Lord dahil lahat kami ay safe na nakarating. Kadating namin ng resort ay nagpahinga lamang kami ng bahagya. Sila daddy naman, ayan, at dyan nga nagdiretso sa billiard table. Ang yung iba ay busy sa pagpe-prepare ng pagkain. Etong Mami Shenyo naman, ayan, todo flex sa camera at feeling sexy sa suot niya. Kung makapagpahinga ng bahagya, eto, tingnan nyo naman ang mga oras na yan na hindi pa nga mga nagsisikainan pero mga nagsiligo na nga. Isinusulit talaga yung bawat oras dahil sabi ko nga sa inyo ay napakatagal na talaga nung huling family outing namin. Yan, kahit mga wala pang kain ay mas pinili talaga munang maligo. Naman sila yung excited guys dahil excited na excited din ako at ayan, may pag-order pa nga ako ng aking swimming outfit. Diba hindi naman mukhang pinaghandaan ko talaga yung araw na yan. Ganda nga ako dyan sa swimmer na nabili ko guys dahil tingnan nyo, plus size yan at maluwag pa talaga sa akin. Feeling ko talaga ay napaka-sexy ko nung araw na yan.
Dito nga pala kami nag-outing sa John and Clark Private Resort. Located po pala ito sa South Spring Villas, Bukal, Calamba City, Laguna. Gahanap kayo ng resort na pangpamilya ay itry nyo na nga din itong John and Clark Resort. Napakalaki ng kanilang pool, napaka-spacious at yung mga kwarto ay napakalinis pati na rin yung paligid ng pool. As forward kung kanina ay hindi ko na ipakita sa inyo yung pagpe-prepare o pagluluto ng mga dala naming pagkain eh ayan, ipapakita ko na nga sa inyo isa-isa. Merong goto, merong pansit, merong maha at meron din niyang ginataang langka. Siyempre, hindi mawawala yung aking pinakapaboritong spaghetti na alam na alam ng aking mga followers. Meron nga din pala kaming dalang adobong manok. Siyempre, kapag handaan ay hindi rin talaga mawawala yung pinakapaborito ng lahat na Shanghai. Hindi na nga pala kami gumawa ng Shanghai at yung binili ko ay yung ready to cook na. Kung nga sana ay magpiprito ng mga yan, pero sabi nga ni Boss Will ay siya na, kaya naman magpipiling Disney Princess muna ang taong to. Sa bandang side ay nandito nga sila Papa at sila Tito at busy nga sila na mag-ihaw ng tilapia. Eto, after maihaw ng mga tilapia, ayan at nag-start na nga kami lahat kumain. Late na nga kasi ng mga oras na yan at hindi pa nga kami nagsisikain. Huwag na po kayo magtaka kung bakit napakarami naming dalang pagkain dahil kung hindi nyo po alam ay napakarami ng pamilya namin. eighty po siguro ganon kasama na yung mga apo. Pero may kasabihan nga na sobrang saya kapag sobrang laki din ng pamilya. After ko makapag-video-video, eto, hindi na nga ako nagpahuli at kumuha na nga din ako ng aking pagkain. Medyo konti lang yan nakikita nyo sa plato ko dahil ganun talaga hindi ko pinapakita sa inyo na sobrang dami kong kumain. Eto, after namin magsikain na yan at nagsimula na nga sila pumesto sa lamesa at alam nyo na yung mga susunod na mangyayari. Mga susunod na video ay dyan nyo nga makikita kung gaano talaga kami kasaya nung araw na yan.
O diba, kitang-kita nyo naman kung gaano kami kasaya nung araw na yan at eto nga yung ganap kinabukasan nung kami ay mag-out na sa resort. Parang solid talaga ng araw na yan at sana sa susunod na taon na summer ay makapag-family outing ulit kami. Ganda din kasi sa isang pamilya kahit isang beses isang taon ay merong family bonding o family outing na nagaganap. Malayo sa problema, malayo sa trabaho at tanging pakikipag-bonding lang sa isa't isa yung magaganap. O siya, paano? Yan lang muna for today's video. Thank you for watching. See you on my next vlog. God bless!